Breakfast ulit.
Ang kain ko lang sa isang araw, 2 beses lang.
Daw, dalawa.
Katumbas sa linggo. <laughs> Hindi, joke lang. 2 beses lang.
Nilaglag niya sarili niya.
Umaga sa tanghali na.
Dalawang beses na hindi kakain sa isang linggo.
Tapos yung apat doon, merienda.
Hindi.
Kanin.
Hindi.
Kumpleto pa rin yung ano eh. Six meals?
6 minutes pa rin. Side nga lang, natural eh.
Oo nga.
Pinagkasya lang sa dalawa.
<laughs> Ganyan talaga si Kim.
Pre, sa'yo na, pre.
Sa dyan.
Hindi kasi ako sanay sa maliliit na bagay eh.
Si Brian, hindi tinatamaan, no?
Mamaya tatamaan sa akin yun.
Tagal mo, lasing lang ako.
Mas parang ba yan?
Ano yung suka, inubos rin.
Ito pa, Brian, no?
Hininga mo na.
Ba't pag sabi mo suka, nakatingin ka kay Kim? Ano? Kay Ami ulit.
Na!
Okay na, okay na yan ah.
Na!
Okay na yan ah.
Kota ka na.
Wala na, wala na.
O, ito na lang sa'yo ah.
Tagayin pa natin yan. Lakas ng gera mo dyan.
Babaan mo lang, babaan mo lang. Lakas tama yun.
Tangina niyo. Trip niyo ako.
Pumuti.
Putla ka dyan, di ka pupula dyan, putla ka.
Wala, nagsigaw.
Kulang na lang sa'yo, ano?
<clears throat> Huwag ka humiri. Huwag ka humiri. Tahimik na eh. <laughs>
Barong.
Ano ba yung sa...
Barok. <laughs> Barok.
Ano ba yung English ng anan, Nick?
Barong.
Polo.
Meg, ano ba yung English ng anan?
Baro.
<laughs> Ayoko. <laughs> Ama kanina, gumanti lang ako. Gumanti lang ako.
Kala ko ba walang laglagan?
Ikaw na nalaglag kami.
Nauna ka kaya?
Hanggang dito lang kaya, sir.
Huwag kang ano.
Naglagay ng limitasyon eh, no? Hanggang dito lang.
Nag-away.
Ito nga epal.
Kumanta mo na.
Ito nga epal.
<laughs> Tangina sige, wala talaga mga ginawa sa mundong ibabaw. Lahat na lang pinapansin.
Ayun nga eh.
<laughs> Na-insecure.
Hindi nga pinapansin na matawa na lang.
Naalala ko yung buntis saka yung busa.
Ikaw nagpaalala.
Hindi na lang kayo magsabi.
Hoy!
Tahimik na.
Ikaw yung nag-open nun.
Nagkwento na natin kanina, tama na, relax.
Sana si Kim. Sila ko no.
Sino, inaano ka ni Kim? Hindi, nakukuha naman sa video eh. <laughs> Panoorin mo na lang.
Si Brian makatingin, parang
Alam mo na ako.
Parang ano?
<laughs> Mamaya, hindi ka na naman magte-text.
Balay.
killer. Oo, alam lang. Wala akong sinabi iba.
<laughs> Parang di naman.
Parang di naman yun eh.
Maya ko.
Parang adik ko.
<laughs> Hindi na magte-text yun mamaya.
Hindi pa hindi na point ko.
Oh.
Mamaya ma.
Ayoko na.
Sino?
Magtat...
Ikaw, siya may kasalanan, tapos sa akin hindi nagde-text. Ang guling.
Asa siya eh?
Umaga ka?
Ito na.
Wala yun, ah.
Para-paraan namin.
Oo, kanina. Oo.
<laughs>
Ano mo, Brian? Parang abnormal.
Brian.
Ayusin mo nga, Robert.
Ayun eh.
Bert.
Bert na lang, Bert.
Buray ka ng buray, sagwa. Parang panghi. Parang panghi.
Nangangamay ka nga.
Ah, ganun namin, laglagan.
Hindi.
Hindi na, amoy ko rin eh.
Hindi ka marunong.
Hindi.
Ito pala yun.
O, ilayo nyo na yung sausawan kay Kim. Ilayo nyo na yung sausawan kay Kim.
Ano siya?
Wala na kayang maingay.
Oh, sige, parinig mo pa parang mau.
Saan ba kaya? Ayun pa.
Wala na.
Wala na.
Please na.
Wala ka na.